thirty-nine. Asan yung sausage nila? seventy-five. Asan yung sausage? Ayan guys, may mais din.
好想食麻豆糕。
Mm. thirty-three. Masarap to pang ano. Tawag dyan sa... Nasaan na yon? Ano yung bibili? Ko na lang. Nakabili na ako ng ganyan. Gusto kong bumili ng ano. Ang mahal naman nito. Ang mahal. Check ko nga yung bigas nila dito. Baka mas mura. Magkano ito? Oh, one eighty-two for two. Ganito yung bigas. Yan, bugas. Sarap to guys. Joy, Jasmine. Ano to? Healthy. Oh. Nasa naman. I see. Tingnan ko muna yung ano. Ang mahal pala nito. thirty-four. fifty-one for two. Ba't ang mahal? Yung sausage na binibili ni Madam. Sa Fusion pa. Mga dumplings. Wala dito. Ano lang sa kabila.